2014 pa noong unang tumakbo si Teodoro bilang punong barangay ng Burnham Legarda, Baguio City. Anya, mula noon, walang permanenteng barangay hall ang kanilang barangay. Nakikiopisina lang ang barangay sa gusali ng City Environment and Parks Management Office. Kaya naman sa kanyang huling termino, nais niyang magkaroon na ang barangay ng sariling barangay hall.
Nakimuha lang kami. Unang-una kasi kami puro umuupa lang ng barangay hall eh. Una kay Kapitan Hamada, umuupa kami. Sumunod kay Atty. Buyawe, umuupa rin kami. Nung ako na nagawa ko na makalipat kami rito sa city building na hindi na kami umuupa. Kasi ang upa namin no 16,000 a month eh. O, malaking budget yon para ibigis na maibigay mo sa serbisyo sa tao eh. Nagagamit mo rin sa pag-upa ng barangay hall.
Pero nangangamba ito na baka hindi na niya ito magawa lalo pat sa Disyembre na isasagawa ang barangay at SK election. Kahapon August 10, isinagawa ang huling araw ng voters registration na para sa barangay at SK election 2025.
Well, parang kanya, no, pare-parehas yung sitwasyon natin nationwide. Talagang <laughs> dinagsa tayo ng mga applicants. Nakakapagtaka lang siguro is ang in-expect kasi namin more on mga kabataan, ano, kasi mga nag-18 or yung mga nag-15. Pero marami pa rin tayo na-encounter na mga adults, may mga senior citizens pa tayo na nagre-register for the first time. So yun yung assessment natin, tahimik naman. Yun lang naging challenge sa amin is dinagsa tayo ng maraming tao. Hindi lang dito sa Baguio but pati sa mga ibang lugar.
Sa rehiyon ng Cordillera, humigit 48,000 ang nagparehistro mula August 1 hanggang August 10. Kahapon August 10, umabot sa higit 8,900 ang nagparehistro sa buong Cordillera. Ito na ang pinakamataas na bilang ng mga nagparehistro sa loob ng 10 araw. Sa probinsya ng Benguet ang may naitalang pinakamaraming nagparehistro na may bilang na humigit 16,000. Sumunod naman ang probinsya ng Abra na may humigit 8,000. Humigit 7,000 naman sa Kalinga. Sumunod ang probinsya ng Ifugao at lungsod ng Baguio na may higit 6,000 nagparehistro habang humigit 5,000 naman sa Apayao.
Hindi na rin tayo magtataka, baka tayo pang ang pinakakonti kasi tayo naman talaga yung pinakamaliit na region. So expected na ang population natin hindi ganun kadami.
Pero bago pa man magpatuloy ang COMELEC sa paghahanda sa halalan, nagsabi na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pipirmahan na nito ang panukalang batas na magpapahaba pa sa termino ng mga barangay at SK officials.
We are facing one of the biggest elements here, kakatapos lang natin ng malaking eleksyon, midterm election. Susunod na rito yung BARMM. Isasabay pa natin ngayon yung Barangay. Masyado nang ang COMELEC actually ang nagsasabi hindi namin kaya dahil ang hindi naman ano, ang kailangan nating tutukan yung BARMM.
Tugon naman dito ng COMELEC.
Lagi namin sinasabi, hindi pa naman napirmahan. Ano? So, ang COMELEC, tuloy-tuloy yung paghahanda natin. In fact, ito nga, nagparehistro pa rin tayo. Although as early as June ata or July, alam na may mga moves na na talaga ipapapostpone. Hihintayin natin. Pag napirmahan naman yan, hindi naman automatic yan. Kasi gaya nung nangyari nung 2023 elections, nagkaroon pa ng petition. At actually, yung petitioner before was Attorney Macalintal, nanalo siya ron.
Orihinal na maisasabatas ito sa Huwebes, August 14, pero inaasahang pipirmahan na ito ng Pangulo. Nakapaloob dito na madadagdagan pa ng isang taon ang paninilbihan ng mga barangay at SK officials at isasagawa ang barangay at SK election sa November 2026. Sa kabuuan, pumalo na sa 2.7 milyong botante ang nagparehistro sa loob ng 10 araw na voters registration ng COMELEC sa buong bansa. Angel Arquero, RNG News.